Isinusulong ng Department of Labor and Employment o DOLE ang maayos na trabaho, pangangalaga sa karapatan at pagbuo ng pantay na proteksyon para sa mga manggagawang Pilipino. Si Alan Francisco sa detalye. Rise and Shine, Alan.
Right now kasi in on twenty twenty-three, we are now implementing a total capital outlay budget of about eight, more than eight hundred billion pesos, no? And uh, we are implementing uh, siguro mga about seventy thousand uh, big and small contracts all over the country. So you can just imagine the labor force that we need uh, in terms of uh, skilled and technical uh, people. So sabi ko nga, now we are generating, I think, uh, a total of, uh, siguro ang requirement namin dito na threshold program namin is almost about more than three million uh, labor force. No? In, that, uh, that will be comprising of skilled and unskilled uh, people, no, on a year-to-year basis.
Higit tatlong milyong manggagawa ang kailangan sa pagpapatupad ng mga proyektong paimprastruktura sa bansa sa susunod na taon. Ito ang inilahad ni D P W H Secretary Manuel Bonoan sa sectoral meeting na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Tatlo ang prioridad sa ipresentang Philippine Labor and Employment Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight ng Department of Labor and Employment kay Pangulong Marcos. Una, ang pagbibigay ng dekalidad na trabaho sa mga Pilipino. Pangalawa, pagrespeto sa karapatan sa paggawa. At ikatlo, ang pagbuo ng pantay na social protection para sa lahat. Ayon sa DOLE, higit seventy-five thousand na trabaho ang malilikha sa energy sector mula sa mga pangakong pamumuhunan mula sa iba't ibang bansang binisita ni President Marcos. Kaya nakikipag-ugnayan na ang DOLE sa D T I at sa Energy Department hinggil dito.
Ito yung uh, Daphne, yung buod ng aming presentasyon na kung saan ay uh, malaking bahagi nga nabanggit mo ay yung may kinalaman sa trabaho sa ating infrastruktura, bukod pa dun sa pinakita namin na magiging kontribusyon ng iba-ibang mga departamento kasama ang turismo, ang agrikultura at saka yung atin pong B P O sector. So yun po yung uh, medyo buod ng aming presentasyon kanina sa sectoral meeting.
Sa press briefing ay tiniyak din ni D P W H Secretary Bonoan na on track naman o nasusunod ang tinakdang petsa ng mga flood control projects ng pamahalaan.
I think they have quoted actually the total amount of about one hundred eighty billion pesos. But this is, yung amount na yan is distributed all over the country, huh? And uh, I think uh, they are ongoing and uh, they are on track actually. Uh, wala namang, and we, uh, Uh, doon sa kasi sa budget namin, we have two years actually to implement all these projects. So these are uh, online naman. I can admit that there are some projects that have been delayed actually naman. Maliliit lang naman, but uh, most of them are ongoing right now, no? Uh, you cannot just avoid actually kasi yung flood control projects in some areas actually meron naman mga issues on right of way, yung acquisition ng areas, and uh, well, uh, some of the weather, weather disturbances and things like this.
Pinamamadali na rin ni Pangulong Marcos ang pagresolba sa mga pagbaha sa Bulacan at Pampanga, gaya na lamang ng pagtataas ng tulay sa bahagi ng North Luzon Expressway. Pinag-aaralan na rin ang long-term solution na impounding system sa Candaba, Pampanga upang masolusyonan ang pagbaha sa Central Luzon.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.